Magandang araw sa inyo, mga kaibigan, at maligayang pagdating sa isang misteryosong kaso. Isang kabataang babae. Ang sinapit ay malupit. Sa loob lamang ng sampung minuto sa gitna ng isang marangyang hotel, isang sigaw ang umalingawngaw mula sa kwarto bilang sixty twelve, dugo ang kumalat sa sahig. Isang biktima na puno ng mga sugat. Isang suspek na tila wala sa sarili, umakyat sa bubungan ng ika sixty-five na palapag. Ang mga pulis ay nagmamadaling isecure ang lugar. Anong misteryo ang naganap sa loob ng nakatadhanang kwartong iyon? Halina't ating alamin ang nakagigimbal na katotohanan. Tanghali ng Mayo thirty, twenty twenty-four sa Lotte Hotel sa Ba Dinh Square, Hanoi. Natuklasan ng mga empleyado ng hotel ang isang lalaking walang saplot sa katawan na umaakyat sa bubungan ng gusali sa ika labiniput na palapag. Ang taong ito ay may mga senyales na nais tapusin ang sariling buhay. Salamat sa pagpigil ng security team ng hotel, ang lalaki ay mabilis na napigilan. Ang katakataka, matapos siyang pigilan, ay nagpalakad-lakad pa rin siya at hindi makasagot ng maayos sa mga tanong ng staff. Ang kanyang emosyon ay balisang-balisa, palaging nasa estadong wala sa katinuan at may balak na manakit ng iba. Sa huli, nagpasya ang hotel na tumawag ng pulis. Nang dumating ang mga pulis, batay sa registration information, natukoy nila na siya ay isang Korean tourist na naka-check-in sa room sixty twelve. Gayunpaman, nang ibinalik siya sa kwarto, laking gulat nila nang matuklasan ang isang taong wala ng buhay sa loob. Agad na inaresto ng pulisya si Lee Chanjo na itinuturing na pangunahing suspek. Ang ulat ng autopsy ay nagpakita na ang biktima ay pumanaw dahil sa suffocation nang ang kanyang mukha ay idiin sa unan. Ang noo at mukha ay may maraming nagkalat na pasa dahil sa pisikal na puwersa. Ang tiyan at balakang ay mayroon ding mga pinsala na nagpapahiwatig na ang biktima ay dumanas ng matinding pananakit bago pumanaw. Sa leeg, mayroong isang seventeen sentimetro na gasgas na natukoy na resulta ng desperadong paglaban ng biktima habang pinipilit ang kanyang leeg. Ang panloob na hita sa kaliwa ay may malaking pasa na nagpapahiwatig na posibleng may masamang tangka ang salarin sa biktima. Ang biktima ay lumaban, ngunit dahil sa agwat ng lakas, siya ay sinapit ang isang malupit na kapalaran. Sa proseso ng pag-iimbestiga sa background ng suspek, natuklasan ng pulisya ang isang nakagugulat na impormasyon.
Si Lee Chan-jo ay dating isang sikat na propesyonal na esports player mula sa South Korea. Itinuturing na pambansang bayani sa larong League of Legends, ang kanyang in-game I D ay Yahayong. Matapos makumpirma ang impormasyon tungkol sa pagpanaw at pagkakakilanlan ni Park Hyunja, ipinagbigay alam ng Embahada ng South Korea sa Vietnam sa kanyang pamilya sa araw din na iyon. Ang mga magulang ni Park Hyunja, nang matanggap ang tawag, ay hindi makapaniwala. Isang araw lang ang nakalipas, tumawag pa ang kanilang anak na nagsabing nasa isang business trip siya kaya paanong bigla siyang pumanaw sa ibang bansa. Sa pag-aakalang ito ay isang scam call, sila mismo ang kumontak sa pulisya upang mag-verify. Ang resulta, kinumpirma ng lokal na pulisya na si Park Hyunja ay talagang biktima ng isang insidente sa Vietnam. Sinimulan ng mga pulis na imbestigahan ang mga pangyayari. Alas dose singkwentro ng tanghali, sa parehong araw, nakunan ng kamera ng hotel sina Park Hyunja at Lee Chan-jo na magkasamang lumitaw sa lobby para mag-check-in. Sa buong proseso, magkahawak kamay silang dalawa na tila napakalapit sa isa't isa, hindi naiiba sa isang ordinaryong mag-asawa na pumunta sa hotel. Ang katakataka ay sa maraming video, si Lee Chan-jo ay hindi nakasuot ng sapatos at nakayapak, bagaman hawak naman niya ang kanyang sapatos. Pagsapit ng one oh nine ng hapon, sumakay silang dalawa sa elevator patungo sa ika-asisti palapag at pumasok sa room sixty twelve. Walang sinuman ang nag-akala na iyon na pala ang huling pagkakataon na makikita si Park Hyunja na buhay dahil sa kakaibang kilos ni Lee Chan-jo. Naghinala ang pulisya ng Vietnam na mayroon siyang problema sa pag-iisip at nagsagawa ng psychological evaluation. Kasabay nito, sumailalim siya sa pagsusuri para sa bawal na substansya at ang resulta ay nagpositibo. Bagamat hindi pa natutukoy ang tiyak na uri ng substansya, ito na kaya ang direktang dahilan na nag-udyok sa kanya na gawin ang insidente. Kailangan pa nating maghintay ng karagdagang resulta ng investigasyon mula sa pulisya ng Vietnam. Gayunpaman, ang problema sa pag-iisip ni Lee Chan-jo ay tila may mga senyales na dati pa at lalo pang lumalala. Pagdating sa League of Legends, tiyak na marami ang pamilyar dito. Ito ang laro na nasa sentro ng larangan ng esports. Ang larong ito ay lubhang sikat sa South Korea. Dahil dito, isinilang ang League of Legends Korea Tournament na lumikha ng maraming maalamat na manlalaro. Kabilang sa kanila ang pangunahing tauhan sa kasong ito, si Lee Chan-jo, isang propesyonal na manlalaro na ipinanganak noong two thousand. Si Lee Chan-jo ay isinilang noong Hunyo twelve, two thousand sa Seoul, South Korea. Mula pagkabata ay mahilig na siya sa esports noong thirteen taong gulang pa lamang. Grade seven, determinado na siyang maging isang propesyonal na manlalaro at sinimulang gamitin ang I D na Yahayong. Sa simula pa lang, ipinakita na ni Lee Chan-jo ang kanyang pambihirang talento. Ang tanging hadlang sa kanya para maging propesyonal ay ang kanyang edad dahil ang mga laro na live sa T V ay nangangailangan ng mga manlalaro na nasa tamang edad na. Pagpasok sa high school, si Lee ay nag-ensayo araw-araw upang hasain ang kanyang kakayahan at sa Korean server na may tatlong milyong manlalaro, nanatili siya sa pinakamataas noong twenty sixteen. Habang nasa ikauna sampung baitang, tumigil siya sa pag-aaral. Noong twenty seventeen, sa edad na seventeen, sumali siya sa J A J Team, isang dating propesyonal na koponan ng League of Legends bilang pangunahing manlalaro. Si Lee ay dating itinuturing na isang mid laner na may malaking potensyal. Gayunpaman, pagkatapos ng maraming pagbabago, dahil sa epekto ng mga patakaran at regulasyon ng liga, ang kanyang koponan ay nag-anunsyo ng pagbuwag noong Nobyembre seventeen, twenty twenty. Noong twenty twenty-one, ang binata ay kinuha ng isang sikat na koponan, ngunit bilang reserba lamang at walang pagkakataon na umunlad. Sa pagtatapos ng twenty twenty-one season, nahihirapan sa South Korea, si Lee Chan-jo ay lumipat sa Japan para sa twenty twenty-two season, sumali sa D F M team ng League of Legends Japan League bilang pangunahing mid laner. Dito, narating niya ang tugatog ng kanyang karera, naglaro ng mahusay sa maraming klasikong laban. Gayunpaman, sa twenty twenty-two World Championship Qualifiers, maagang na-eliminate ang D F M. Si Lee Chan-jo ay bumagsak ang paglalaro at matapos ang kanyang kontrata sa D F M, hindi na siya nakasali pa sa ibang koponan. Sa edad na twenty-two, opisyal nang nagretiro si Yahayong. Lumipas ang panahon at noong twenty twenty-three, nakilala ni Lee Chan-jo si Park Hyun-ja, isang babae na mas matanda sa kanya ng nine na taon, sa isang pagtitipon ng mga kaibigan. Si Park Hyun-ja, ipinanganak noong nineteen ninety-one, ay may napakagandang relasyon sa kanyang mga magulang, masigasig sa mga kaibigan, masunurin, at masayahin. Pagkatapos mag-aral sa Australia, nagtrabaho siya sa isang kumpanya sa Busan. Masigasig na niligawan ni Lee Chan-jo si Park Hyun-ja pagsapit ng Disyembre twenty twenty-three. Bagamat hindi pa opisyal, kinumpirma ng mga kaibigan ni Park Hyun-ja sa pamamagitan ng kanilang interaksyon na sila ay magkasintahan na. Tungkol sa relasyong ito, hanggang noong Abril twenty twenty-four, saka lamang naikwento ni Park Hyun-ja sa kanyang mga magulang na may isang binatang masigasig na nanliligaw sa kanya. Kahit mga kaibigan o magulang, lahat sila ay kampante kay Park Hyun-ja. Naniniwala na sa kanyang mature at palakaibigang personalidad, hindi siya basta-basta papasok sa isang relasyon. Naniniwala sila na ang taong pinili niyang makarelasyon ay tiyak na pinag-isipang mabuti sa lahat ng aspeto. Gayunpaman, may mga tao na laging mukhang perpekto sa iyong harapan, ngunit kapag hindi mo nakikita, sila ay nabubuhay sa isang ganap na naiibang buhay, sukdulan, at puno ng panganib. Noong twenty twenty-three, si Lee Chan-jo ay na-diagnose na may bipolar disorder, partikular ang bipolar one disorder. Dahil sa diagnosis na ito, siya ay na-exempt sa mandatory military service. Ang kondisyon ni Lee ay natuklasan ng medyo hindi inaasahan dahil sa panahon ng kanyang propesyonal na paglalaro ng esports, hindi siya nagpakita ng anumang di pangkaraniwang kilos. Ang simula ng diagnosis na ito ay noong Abril twenty twenty-three, pagkatapos niyang magretiro, naibalita siya dahil sa isang insidente ng kanyang pag-atake. Noong Abril fifteen, twenty twenty-three, ang may-ari ng isang nail salon sa Gangnam District, Seoul, South Korea ay nakatanggap ng tawag para sa appointment mula sa isang lalaki. Ang may-ari ay nagulat na dahil bihira magkaroon ng lalaking customer, ngunit hindi niya inaasahan na sa proseso ng serbisyo, ang taong ito ay kikilos na parang isang kakatwang tao. Kinabukasan, Abril sixteen, ang lalaking customer ay dumating sa salon alas siyete ng gabi tulad ng napag-usapan. Ang taong ito ay si Lee Chan-jo. Ayon sa salaysay ng may-ari, ang proseso ng pagmanicure kay Lee Chan-jo ay tumagal na mga forty minuto. Sa buong panahong iyon, paulit-ulit siyang nagsasabi ng mga linyang, "Ang bango ng amoy na ito," o Ang bango talaga," sa isang tono na nagdulot ng pagkailang sa nakakarinig. Gayunpaman, si Lee Chanjo ay hindi nagbayad at hindi rin umalis. Tila ba siya ay nabighani, palipat-lipat ng upuan sa loob ng salon at bumubulong ng hindi maintindihan. Noong oras na iyon, tanging ang may-ari at isa pang babaeng customer ang nasa loob. Ang sumunod na ginawa ni Lee Chanjo ay nagdulot ng matinding takot sa kanilang dalawa. Bigla siyang umakyat sa beauty bed sa loob ng salon, mabilis na hinubad ang lahat ng kanyang damit, inilantad ang kanyang katawan at humiga sa kama. Ang may-ari ay ganap na natigilan, nanginginig na hiniling sa kanya na magbihis kaagad. Kahit na pinakiusapan siya ng may-ari, hindi nakinig si Lee Chanjo. Nanatili siyang nakahiga doon na may tila nasisiyahang hitsura na parang isang taong may kakaibang pag-iisip. Agad na tumawag ng pulis ang may-ari. Si Lee Chanjo ay dinala para sa kaukulang aksyon. Ang insidenteng ito ay naging isang social news na iniulat ng media. Nagsagawa ang pulisya ng pagsusuri para sa bawal na substansya sa kanya at ang resulta ay negatibo. Matapos harapin ang kahihinatnan, si Lee Chanjo ay tila walang kamalayan sa kanyang problema. Paulit-ulit pa ring tumawag sa nail salon para mag-reschedule at gumawa ng gulo. Kalaunan, direktang tinanong ng mga kaibigan ni Lee Chanjo kung bakit siya kumilos ng ganoon. Sumagot siya ng magulo. Sinabing dahil sa sobrang excitement, nakaramdam ng excitement na hindi makontrol at instinct na nag-udyok sa kanya na gawin ang mga bagay na iyon. Nang maglaon sa mga livestream online, napansin din ng mga tao ang kakaibang kilos ni Lee. Ang kanyang pananalita, ang kanyang mga mata ay tila malabo. Ang kanyang katawan ay patuloy na gumagalaw ng walang kontrol, kasama ang mga asal na lumalagpas sa linya at mapanganib para sa iba. Dagdag pa ang biglaang pagbaba ng timbang sa loob ng dalawang taon matapos magretiro, sinimulang mapansin ng pamilya ni Lee Chanjo ang kanyang problemang mental. Sa tulong ng kanyang pamilya, siya ay na-diagnose na may bipolar disorder. Ang mga karaniwang sintomas nito ay kinabibilangan ng mga delusyon, pabigla-biglang kilos, matinding pagkabalisa, at maaaring biglang gumawa ng mga bagay na hindi inaasahan o hindi makontrol na minsan ay mapanganib. Ayon sa ama ni Lee Chanjo, Sa loob ng anim na buwan matapos ma-diagnose, siya ay palaging nasa outpatient treatment at kailangang turukan ng gamot kada buwan. Gayunpaman, siya mismo ay mariing tumututol sa pag-inom ng gamot at sa pagpapagamot. Sa unang paggamot, dahil ayaw uminom ng gamot, napilitan si Mister Lee na igapos ang kanyang anak. Sa panahong ito ng pagpapagamot, nakilala ni Lee Chan-jo si Park Hyunja at nagsimulang ligawan siya ng husto na humantong sa kanilang relasyon. Hindi malinaw kung alam ni Park Hyunja ang kalagayang mental ni Lee Chan-jo bago sila maging magkasintahan, at ito ay mahirap nang kumpirmahin ngayon. Gayunpaman, habang sila ay magkarelasyon, nagreklamo minsan si Park Hyunja sa mga kaibigan na si Lee Chan-jo ay madalas manigaw ng walang dahilan o magpakita ng agresibong kilos kapag nagkikita sila, kaya naisip niyang makipaghiwalay. Sa huli, dahil sa awa at dahil mukha siyang kaawa-awa, hindi siya nagdesisyong tapusin ang relasyon. Mula Mayo twenty-eight, naging lubhang hindi stable ang kondisyon ni Lee Chan-jo na lalong lumala at sa huli ay sumabog. Dahil sa hindi pag-inom ng gamot sa tamang oras, nagsimula siyang makaranas ng mga sintomas ng delusyon. Gabi ng Mayo eighty-eight, twenty twenty-four, alas nuwebe dalawampu't walo, si Lee Chan-jo, walang pangitaas na damit at nakayapak, ay tumakbo papunta sa istasyon ng pulis. Sinabi sa pulis na may laging nakatitig sa kanya, na nagdulot sa kanya ng takot kaya tumakbo siya para humingi ng tulong. Nang tanungin ng pulis kung sino ang tumitingin, sinabi niyang empleyado ng convenience store, tapos ay naging magulo na ang salita at hindi na makipag-usap ng normal. Pagsapit ng four ng madaling araw ng Mayo twenty-nine, si Lee Chan-jo sa isang hindi makontrol na estado ay nag-text sa kanyang ama na humihingi ng agarang padala. Nang tanungin ng kanyang ama kung nasaan siya, sumagot si Lee Chan-jo na nasa airport siya. Lumalabas na pagkatapos umalis sa istasyon ng pulis at umuwi dahil sa hindi pag-inom ng gamot sa oras, nagpatuloy ang delusyon ni Lee Chan-jo. Sinabi niya sa kanyang ama na may lindol at kung sasakay siya ng eroplano para ayusin ang aksis ng mundo, mawawala ang lindol. Dahil sa delusyon na ito, alas tres ng madaling araw, si Lee Chan-jo ay naka-shorts at t-shirt lang. Tumakbo palabas ng bahay papuntang Incheon Airport para sumakay sa pinakaunang flight papuntang Vietnam. Ngunit hanggang sa makarating siya sa airport at mag-text para humingi ng pera, iniisip pa rin ni Mister Lee na nagbibiro lang siya. Pagsapit ng anim ng umaga ng ika twenty-nine, Hindi makontak si Lee Chan-jo at hindi alam na nakapunta na siya sa Vietnam. Nag-text si Park Hyun-ja para kumustahin siya hanggang dose ng tanghali. Saka lang siya sumagot ng maikli. "Pasensya na. Nasa Vietnam ako." Agad na nagtanong si Park Hyun-ja, anong nangyayari? Ngunit iniwan lang ni Lee Chan-jo ang numero ng kanyang ama. Sinabihan siyang kontakin ito. Ang dahilan kung bakit maikli ang sagot niya ay dahil pagdating na pagdating niya sa Vietnam, siya ay hinuli ng pulisya ng Vietnam. Ang nangyari, paglapag sa Hanoi, nagtungo si Lee Chan-jo sa isang hotel para mag-check-in. Habang nag-check-in, magulo ang kanyang pananalita kaya hindi maintindihan ng receptionist ang kanyang kailangan. Nainis, nagalit si Lee Chan-jo, inihampas ang telepono kung saan-saan. Matapos manatili sa lobby sandali, bigla siyang tumakbo palabas ng hotel at naglaho. Agad na, nakita ng mga tao sa paligid ang isang kakaibang tanawin. Malapit sa Ngoc Can Lake, sa tabi ng hotel, si Lee Chan-jo ay nakatayo sa isang sensitibong kalagayan. Walang galaw na nakatingin sa lawa. Ang mga dumadaan na nakakita nito ay agad na nag-report sa pulis. Mabilis na dumating ang pulis at kinuha siya. Sa istasyon, nakatanggap si Lee Chan-jo ng text mula kay Park Hyun-ja na nagsasabing kontakin agad ang kanyang ama. Ang insidente ng paggulo sa nail salon o ang pagtayo ng walang damit habang nakatingin sa lawa sa Vietnam, ang mga kakaibang kilos ni Lee Chan-jo ay tila laging nauugnay sa excitement. Bago umalis, humiram siya sa isang kaibigan ng five hundred thousand won para makapunta sa Vietnam. Nang tanungin ng kaibigan, "Bakit bigla mong gustong pumunta sa Vietnam?" Sumagot siya na gusto niyang pumunta doon para mailabas ang pagnanasa. Matapos ang unang pagkakahuli sa Vietnam, ang pulisya ng Vietnam, sa pamamagitan ng embahada ng South Korea sa Vietnam, ay tumawag sa ama ni Lee Chan-jo upang ipaalam ang sitwasyon. Sa puntong iyon, naniwala na talaga si Mister Lee na ang kanyang anak ay nakarating na sa Vietnam. Agad namang kinontak ni Park Hyun-ja ang ama ni Lee Chan-jo at sinabing pupunta siya sa Vietnam para hanapin ang kanyang kasintahan. Ngunit bilang isang tunay na ama, bakit hindi personal na pumunta si Mister Lee sa Vietnam? Sa mga panayam sa media kalaunan, ipinaliwanag ni Mister Lee na abala siya sa pag-aasikaso ng mahahalagang dokumento kaya hindi siya makalipad agad papuntang Vietnam. Sinabi rin niya na pinayuhan niya si Park Hyun-ja na huwag tumuloy dahil nag-aalala siyang baka mapahamak ito. Gayunpaman, nang tingnan ang usapan nina Park Hyun-ja at Mister Lee sa messaging app, iba pala ang katotohanan.
Noong Mayo twenty-nine, tinext ni Mister Lee si Park Hyunja na kailangan niyang mauna sa Vietnam para sunduin si Lee Chanjo dahil mayroon siyang agarang gagawin kinabukasan at pinakamaaga na siyang makakaalis sa makalawa. Nag-alala si Park Hyunja na paano kung pagdating niya ay ayaw siyang harapin ni Lee Chanjo. Sumagot si Mister Lee na wala ng ibang paraan. Pinayuhan niya si Park na huwag i-trigger si Lee, panatilihin ang komunikasyon at huwag na huwag babanggitin ang tungkol sa gamot. Mula dito, makikita na si Lee Chanjo ay may matinding reaksyon sa pag-inom ng gamot at marahil dahil sa alitan tungkol sa gamot, kaya siya umalis ng bahay. Pagkatapos, tinuruan pa ni Mister Lee si Park Hyunja. Pagdating mo doon, bumili ka ng isang lata ng Coca-Cola. Ihalo mo ang gamot doon at bigyan mo ng dalawang dosis para sigurado. Kahit na alam niyang matindi ang pagtutol ng anak sa gamot hanggang sa puntong hindi ito pwedeng banggitin at kapag inaatake, madalas itong magkaroon ng kakaibang pagnanasa, instinct. Inutusan pa rin ni Mister Lee si Park Hyunja na humanap ng paraan para mapainom ang anak niya habang hindi siya makakasama. Hindi man lang niya binanggit ang mga panganib at hindi inaasahang sitwasyon na maaaring harapin ng isang babaeng tulad ni Park Hyunja nang mag-isa sa ibang bansa. Noong Mayo twenty-nine, sinabi ni Park Hyunja sa kanyang mga magulang na kailangan niyang pumunta sa Vietnam para sa isang agarang business trip. Umaga ng Mayo thirty, alas otso, sumakay si Park Hyunja sa flight papuntang Hanoi. Pagsapit ng dose ng tanghali, dumating siya sa istasyon ng pulis sa Hanoi. Sa tulong ng staff mula sa embahada ng South Korea sa Vietnam, nagsilbi siyang tagapamagitan para mapalaya si Lee Chanjo. Sa una, plano niyang iuwi agad si Lee sa parehong araw, ngunit sinabi ni Lee Chanjo na gusto muna niyang magpahinga ng isang araw bago umuwi. Dahil sa awa, pumayag si Park Hyunja. Pareho silang nagtungo sa hotel, nag-check-in at pumasok sa room sixty twelve. Ngunit makalipas lamang ang sampung minuto, nangyari na ang trahedya. Hindi na nakabalik ng ligtas si Park Hyunja. Sa katunayan, wala pang isang araw matapos mahuli, agad na inamin ni Lee Chanjo ang kanyang ginawa sa kanyang kasintahan. Nang sumara ang pinto ng room sixty twelve, isang trahedyang hindi na maibabalik ang nangyari. Sampung minuto lamang matapos pumasok sa kwarto, biglang tumakbo palabas si Lee Chanjo at umakyat sa bubungan ng gusali. Ang balita tungkol sa isang dating esports player na may ginawang masama sa kanyang kasintahan sa Vietnam ay mabilis na kumalat sa South Korea na ikinagulat ng publiko. Sa simula, inamin ni Lee na ang motibo ay dahil sa pagtanggi ni Park Hyunja sa kanyang nais na intimasya. Gayunpaman, binawi niya ito, sinabing natuklasan niya na si Park Hyunja ay may sensitibong trabaho pala noon, kaya nakaramdam siya ng pagtataksil. Nagkaroon sila ng pagtatalo at sa gitna ng kawalan ng kontrol, hindi sinasadyang naging sanhi siya ng pagpanaw ng biktima. Nang mapagtanto ang kanyang malaking pagkakamali, tumakbo si Lee Chan-jo sa ika sixty-five palapag ng hotel na may intensyong tapusin ang sariling buhay, ngunit napigilan siya ng mga security. Sa buong proseso, walang senyales na nagkaroon silang alitan. Tungkol sa motibo, may espekulasyon na nahuli ni Lee Chan-jo si Park Hyunja na naglalagay ng gamot sa Coca-Cola, kaya siya nakaramdam ng pagtataksil at nagalit. Gayunpaman, ang espekulasyon na ito ay mahirap paniwalaan dahil kahit na si Lee Chan-jo ay maraming beses nang nagkaroon ng matinding alitan sa kanyang ama tungkol sa pagpapagamot, hinding-hindi siya gumamit ng pisikal na paraan. Ang malaking pasa sa loob ng hita ng biktima ay malinaw na dulot ng matinding struggle na nagpapatunay na si Lee Chan-jo ay nasa ilalim ng matinding excitement. Malamang na pagpasok sa kwarto, muli siyang nagpakita ng kakaibang kilos na lumalagpas sa linya, mga bagay na hindi pa nakikita ni Park Hyunja sa buong relasyon nila. Nang subukan ni Lee Chan-jo na pilitin ang isang intimong gawain at siya ay tinanggihan, tuluyan siyang nawalan ng kontrol. Ito ay tumutugma sa unang pahayag ni Lee Chan-jo nang mahuli siya na ginawa niya ang krimen dahil tinanggihan siya sa kanyang nais. Ang pagbago niya ng pahayag kalaunan na nagsasabing ang biktima ay may sensitibong trabaho noon ay walang matibay na ebidensya. Ang pagmamahal at pag-aalala ni Park Hyunja ay hindi nagising ang isang Lee Chan-jo na nawalan na ng pagkatao. Matapos ang insidente, si Lee Chan-jo ay naghihintay ng resulta ng psychiatric evaluation at kailangang uminom ng gamot para maging stable ang kanyang kondisyon. Kung ang resulta ng evaluation ay magpapakita na malubha ang kanyang problema sa pag-iisip, siya ay ipapagamot muna sa halip na direktang ilipat sa bilangguan. Bukod pa rito, dahil ang insidente ay nangyari sa Vietnam, ayon sa territorial principle ng international law, si Lee Chan-jo ay hahatulan ayon sa criminal law ng Vietnam. Ang positibong resulta sa ipinagbabawal na sangkap ay nangangahulugan din na ang epekto ng mga sangkap na ito ay hindi maaaring isantabi. Ang mga source mula sa Vietnam at South Korea ay parehong nagsasabi na ang posibilidad na ma-extradite si Lee Chan-jo pabalik sa South Korea ay napakaliit. Matapos ang insidente, iginigiit ng ama ni Lee na ang ginawa ng kanyang anak ay dahil sa problema sa pag-iisip o epekto ng gamot, sinusubukang alisin ang elemento ng ipinagbabawal na sangkap. Ayaw niyang masentensyahan ang kanyang anak ng pinakamabigat na parusa sa Vietnam na itinuturing na isa sa mga bansang may pinakamahigpit na batas laban sa mga krimeng may kinalaman sa ipinagbabawal na sangkap. Kung si Lee Chan-jo ay gumamit ng ipinagbabawal na sangkap sa South Korea bago pumunta sa Vietnam o gumamit sa Vietnam at kung paano siya nagkaroon nito, ay malaki ang magiging epekto sa huling hatol. Kung ang taong ito ay nagdala ng ipinagbabawal na sangkap sa Vietnam at ginamit ito doon, maaari siyang maharap sa kaso para sa krimen at mga kasong may kinalaman sa ipinagbabawal na sangkap na posibleng humantong sa habang buhay na pagkakakulong o ang pinakamabigat na parusa. Ang pamilya ni Park Hyunja ay nagluluksa sa sakit, ngunit ang kanilang tiwala sa batas ay nananatiling matatag. Isang inosenteng buhay ang nawala, nag-iwan ng aral tungkol sa pag-ibig at pag-iingat. Si Lee Chan-jo, kahit may karamdaman, ay tiyak na hindi makakatakas sa kanyang responsibilidad.